Yun guys, yung ating tips, huwag natin gagamitin ito sa malalakas na wattage appliances para iwas natin yung sunog or overload. Welcome sa ating YouTube channel, and for today's video, so may share na naman tayo, part two of my video last time na ayan na guys, so shinare ko yung aking bagong gamit, mini power inverter. Okay, yung aking uh, car inverter. So ito guys, so kailangan natin ito sa ating uh, uh, bahay, so pang emergency power. Okay, so ang aking in-order ay two hundred twenty watts lang. So mababa siya. Dahil ilaw lang naman ang kailangan ko guys, pang emergency light. So ito na yung pangalawang order ko. Meron din akong twelve volts dito na battery. Ito yung aking power para sa ating inverter. Siyempre, i-test natin to. Yan guys. Yung ilaw ko is L E D. Okay, so ipapakita ko. Uh, nabili ko pala ito sa online. Ayan guys. three hundred twenty-six point four zero pesos. Ayan guys, yung ating price. So, maliit lang siya. Ayan guys, yung ating car inverter. So, yung kanyang supplies guys is twelve volts. Ayan, so D C twelve volts to A C two hundred thirty volts or two twenty. Ayan guys, so maliit lang siya. So, papakita natin yung kanyang uh, standard size. Ayan guys, ito yung ballpen. Ayan, so mas malaki pa yung ballpen kaysa sa ating inverter. Siyempre, titest natin to. So, dapat na, guys, hindi natin ito ino-overload. Saktong gamit lang. So, pang emergency lang talaga for charging, uh, sa ilaw natin sa L E D, or sa electric fan. Pero ang gagamitin natin na fan ay yung mga uh, clip fan lang, yung mga mababang wattage. So, hindi tayo pwedeng gagamit ng mataas na wattage like standard na mga electric fan, yung malalaki. So, gamitin natin yung mga clip fan. Ayan guys, yung mga ganyang clip fan. Okay. So, tetest natin. Ito guys, wala na itong power on and off. So, automatic na guys pag uh, isinaksak natin or kiniklip natin ito, yung kanyang clip, uh, iilaw na yung kanyang power light dito. Ayan guys. So, ito yung kanyang positive, siyempre yung red.
Tsaka yung black negative. Ito guys, so pag ginagamit nyo to, make sure lang na tama yung pagkakabit ng inyong uh, power cord, kasi hindi siya yung rotary, like na kahit magbaliktad okay lang. Ito, so kailangan natin talaga yung negative positive ay tama yung pagkalagay. Kasi yung ibang inverter, kahit baliktad, pwede. Yan, saksak muna natin to. Ayan guys. So, parang natural, uh, malakas din talaga. So, two hundred twenty volts ang kanyang output to two hundred thirty. Ayan guys, yung car inverter. Ayan, so pwede rin gamitin sa sasakyan, uh, pang emergency power lang talaga. Basta guys, yung tips lang na wag natin gagamitin ito sa malalakas na appliances like rice cooker, uh, pang plancha or oven, mga ganun. So wag natin gagamitin ito. Pang emergency light lang talaga na low voltage or low uh, wattage lang ang, ang ating gagamitin dito. So ayan guys, so dito yung kanyang output. Gawa na lang kayo ng extension para pwede nyong saksakan ng dalawang ilaw or fan. Then meron din itong U S B charging. Ayan guys, kung gusto niyo direct na mag-charge dito, pwede na dyan. Tapos kung ilagay nyo na rin yung outlet dito, extension, no, pwede rin kayong mag-charge na yung gamit yung charger na cellphone or dito yung direct. Okay? And guys, yung ating uh, pang emergency light. So mini. Yan, maliit lang talaga. two hundred twenty watts kanyang output. Tapos guys, maraming option dito kung ilang watts ang gusto nyo. Meron ding uh, five hundred watts to one thousand watts. So mas malaki na yon. Tapos may mga fan na dito sa likod. Ito guys, wala siyang fan. So maliit lang talaga. Pwede rin maglagyan o mag-convert na lang kayo ng fan dito sa twelve volts. Yan. Uh, depende na sa inyo kung anong diskarte nyo, kung saan nyo ilalagay yung inyong fan. O dito sa likod or dito sa taas. Yan, pwede niyang butasan niya. Okay, so yun guys, yung ating tips. Huwag natin gagamitin ito sa malalakas na wattage appliances para iwas natin yung sunog or overload. Ayan guys, so pag overload, pwede masira. Siyempre, kung nagustuhan mo ang ating video, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-click yung notification bell para updated ka sa mga bago nating mga videos. Siyempre, huwag mo naman kalimutan i-like at i-share.